Bahagi na ng B G C experience ng lahat o yung mga karanasan sa tuwing bumibisita sa Bonifacio Global City sa Taguig ang makasalamuha ang mga pusa na pakalat-kalat sa lugar. Makakasabay mo ito sa pamamasyal, katabing kumain kapag ikaw ay naka-alfresco. Minsan pa nga, makakaagawan mo pa ng upuan at tambayan, pero pwede rin namang sasamahan ka kapag mag-isa ka lang. Ang mga stray cat na ito ay lubos na kinaaliwan ng marami. Marami rin ang nais magmalasakit sa mga ito sa pamamagitan ng pagpapakain o minsan ay paglalambing sa kanila. Dahil ang isip ng marami, inabandona at wala itong mga pamilya na nag-aaruga sa kanila. Ngunit, bagamat walang mga tiyak na tirahan, kadalasan ng mga pusa sa B G C ay sinisikap na alagaan ng mga may-ari ng mga establishmento sa paligid nito, mga pet volunteer at mga individual na nag-commit na alagaan sila. Hindi sila napapabayaan at sinisiguro na hindi naaabuso. At makikita yan sa mga signages na nakapaskil sa paligid, kung saan nakasulat ang mga ilang paalala, gaya na lamang ng pag-iwas na pakainin ito dahil may mga schedule ito ng pagkain at ang pag-o-overfeed sa kanila ay maaaring makasama sa kanilang kalusugan. Gayon din ang pag-iwas sa sobrang paglalaro o paglalambing sa mga ito dahil kahit hayop man ay kailangan ng mga ito ng personal space. Nakalagay din sa paalala na nakapon na rin ang mga pusa na ito bilang bahagi ng Trap, Neuter and Return Program para makontrol ang populasyon at maiwasan ang pagdami ng mga stray cats. Marami namang pet lover ang ikinatuwa na may mga ganitong inisyatibo sa lungsod, lalo na para sa mga community cat. Marami ang hiniling na sana ay may mga ganitong sistema sa lahat ng lungsod kung saan naglipa na ang mga stray cat. Ngunit marami rin ang pabirong nagkomento na mahihirapan daw ang mga ito na sundin ang isa sa mga paalala na huwag ipet o laruin ang mga pusa dahil sa mga itsura nitong mahirap tanggihan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.